Yo, what's up mga kateki, and welcome back again sa ating channel. So today's video ay mag-unboxing tayo ng ayan, Comfast Outdoor. So version two. So bukod sa V LAN, uh, V LAN na ano, parang binago ata yung antena kung nakikita nyo yun. So natutupi na ata. Pero sa, para sa akin mas okay pa rin yung una na hindi natutupi. Kasi nga dun minsan sa natutupi baka pasukan ng tubig. Pero tingnan natin sa ilalim. Tara guys, samahan niyo ito. Samahan niyo ako, i-unboxing na natin tong version two na pang outdoor natin. Na E double, uh, E one fourteen N ate. Yan siya na makatingin. Okay, so ito try natin dyan sa ating pan, pang piso wifi. Nakabit natin dyan mamaya. So unbox natin guys. Ayan guys, so ito yung ating uh, antena. Ayan, so lagyan natin ng lights. Ayan lang. Ayan guys, so ito yung ating antena. Ayan, naka-light na tayo, light mode. So nakikita nyo dito sa ating uh, meron na siyang tupi. Ano, kung sa picture lang yan o pati na rin sa ano. Kakarating lang nung sako na isa. Kailangan natin i-unbox tapos i-try para makita natin kung gumagana. Kasi may nabili ako nung una, isang, isang linggo lang, sira na agad. Ayan, configure na rin natin. So, ayan, dati pa rin. So, dati metal yung kanyang strap, pero ngayon is a plastic na siya. Malutong. Then, ito, kasama pa rin to. Siyempre, yung kanyang power cord, power supply, and ito yung bago. Okay, ito yung sinasabi ko guys, oh. So, natutupi na siya. Ayan. So, dati straight lang to. Ayan. So, ang inaano ko dito guys sa ilalim, uh, dito, dito, kung makikita nyo dyan sa camera, meron siyang butas. Ayan, pag malakas yung ulan, baka pasukan ng tubig yan, eh, mag-stuck dito sa ating ano. Kasi yung issue nung una, dito, walang rubber. Walang rubber dito. So, yung mga old na modem na, old na antena namin, pag inaakyat namin, dito nagkakaroon ng corrosion. Yan, kasi ito walang rubber. Yan, wala to dati.
Yan. So, ganyan lang. Okay. Tapos kakabit mo, nakasakad lang yung antena. Pero ngayon, nilagyan na ng rubber. Meron pa yung isa eh, kung in-unbox pa ako na una, na yung rubber niya umaabot dito sa dulo. So ito naman, parang ito lang ulit, sa taas lang ulit. Yan, mas okay yung una, ay yung sinunod, ay yung pangalawang nilagay nyo na cap dito, rubber cap. Yan, mas hindi siya napapasukan. Ito yan guys, so ikabit natin. Ginaya na to dun sa T P-Link. Yan, T P-Link E A P one ten. Yan, na biben. Kasi nga pag nasa taas to guys, uh, yung signal niya is bubuga niya pababa. Yan, pag ganun. Kasi straight yan, di ba? Dahil lang, straight lang natin tong camera natin. Ayan. Okay, di, yung dati kasi straight lang. So since na three sixty, ang buga niya pag ganun. So ito, binen siya ng pag ganun. Katulad ng T P-Link. Ayan, kailangan natin i-bend. Para at least di mapasukan doon ng ano. Pero lagyan ko na lang siguro ng ano to, glue. Glue gun para hindi siya pasukan talaga. Ayan. So nasabi ng iba, malakas daw tong bago. Pero sa tingin ko same lang to. Ayan guys, so ganyan na itsura niya. Hindi kagaya dati, straight lang. Ah, ganun lang, di ba? Ayan. So nilagyan ng bend ng konti. Sa akin, bend lang ng konti yan. Hindi ko i-bend ng gusto. Kasi iba pa rin yung one hundred meters yung aabutin niya. Pag nakabend na ganyan, yung baba lang yung matatamaan. Tapos dito, pataas naman. Okay, mas okay yung ganyan. Unti lang. Ayan. So ito yung bago sa ating version two. And syempre yung kanyang V LAN. Kung naka-V LAN yung piso wifi nyo, ito ready na to. Configure na lang and ready to go na. And okay na siya. Lagyan nyo na lang sa A P, access mode. Tapos isa, ito pa yung isang bago pala. Yung butas niya dati isa lang yan. Ngayon dalawa na. Para dun sa mga ano naman, uh, multiple, multiple A P na wala namang uh, tawag doon, hub, switch hub. So dito siya, dalawang wire yan. Sa baba, kukonect nyo dun sa isa. Isang antena para mag-bind tong dalawa. Ayan. Dun sa mga hindi pa nakakalam paano magdagdag ng A P, may mga video tayo dyan na paano magpadami ng antena. At ano yung mga kailangan natin kung naka-V LAN or uh, U S B to LAN. Okay. So U S B to LAN, papakita ko sa inyo sa video natin na to.
Okay, dito sa ating piso wifi. Ayan, naka five B five tayo. Yung prototype ko yan guys. Yan o. Yung naka U S B to lang guys, naka ganito siya. Ayan yung tinatawag namin U S B papuntang LAN naman. So pag naka-V LAN, mostly wala nang ganyan. Okay, rekta na yan doon dito sa ating five B five na naka-V LAN din. And or nasa yung switch hub, merong switch hub dyan na five or eight. Tapos doon na nakakonect yung internet, yung piso wifi natin. Tapos yung palabas naman para sa mga naka-V LAN na antena. And sample setup natin, naka-basic mode yan. Ano, yung relay natin. Yan, gagawa ko ng video paano gawin tong relay na to. At yung kung anong ginamit kong step down na meron siyang uh, volt. Meron siyang volt meter. Okay, mostly kasi yung mga step down natin walang volt meter. Ayan o, eleven point nine. Ayan, nagti twelve. So makikita mo dyan kung mahina na yung supply, nasa eleven point two, eleven point one. Mahina na yung supply, masisira yung coin slot natin. So dito naman, uh, off goods naman siya, twelve pa rin siya. Yan, five dun sa ating board. So goods yan para masuplayan yung board natin, hindi rin masira. Kasi kung mababa na yan, nasa four, four something is, uh, masisira na yung board naman natin. Okay. Kailangan balance yung dalawa, yung out tsaka out para sa board and out para dito. So hindi na tayo gumamit ng power supply. Ayun, wala ng power supply. Nakarekta na yan dito sa ating wire. Pinadaan na natin dun sa pin yung kanyang power. Yan, kung gusto nyo matutunan, comment nyo lang dyan sa baba at gagawa tayo para dun sa mga bagong builder natin, uh, inspiring. Ayan, yan. Kung gusto nyo bumili pala ng piso wifi, uh, nagbibenta rin kami. Meron kaming uh, rental and ins- installment and yung syempre yung cash basis natin. Standalone piso wifi and hybrid na. Ready na to guys. Lalagay na namin to sa Malasiqui. Yan, shout out. Abangan nyo kami. So, tapos na tayo mag-unbox ng ating antena. Ayan. So, maingay na rin dahil nandyan na yung mga players natin. And yan yung piso wifi natin. Uh, pinakita natin na naka, ano siya, naka, tawag doon, uh, basic diag, uh, basic diagram. Ayan. So, hindi siya naka-custom board, customized board. Then, para sa magtatanong naman kung ano yung custom board and mga, may maraming klaseng custom board guys. Meron yung hot type, yung Uh, pin type, yung pwede mo lipat-lipat yung ano, yung mga pins, eh, yung tinatawag na universal custom board. And meron naman yung universal custom board na naka-hot hot type pa rin yung itsura. So ang ginagamit ko, imbis na mag hot type ako kasi sa hot type kasi pagkasira na yung pin tree mo, uh, may mga hot type na hindi gumagana yung pin based on my experience yun. So madalas ginagamit ko na is yung basic diagram na meron pa rin siyang voltmeter. Nakikita pa rin yung supply ng power sup-, uh, power supply, kung ilang volts, tapos nakikita pa rin yung papuntang, uh, papuntang tawag doon, coin slot and papuntang sa board. Yun yung importante na voltahe. Kasi pag mababa, uh, pwede niyang sirain yung board natin or yung coin slot. Uh, madalas yan. Minsan, uh, ghost credit or yung ang tawag doon, uh, connecting naman pag sa board dahil mahina yung supply ng kuryente. Ayun. So, obtaining, mga ganyan. Uh, minsan yung software natin nasisira dahil mahina yung supply ng power supply. Okay, uh, isa pa yon, yung isa, yung concern ng iba na uh, laging nagre-restart or yung every five minutes, ten minutes, or sa isang araw, tatlong beses, apat na beses nag-obtaining. Maraming source po yan, depende yan sa, minsan sa U S B to LAN, minsan sa power. Uh, kasi yung uh, kuryente nyo mababa yung bigay niya. Yan. Uh, minsan sa software o sa S D card o minsan sa board. Uh, marami, marami pagka-obtaining kasi hindi basta-basta natitrace. Kailangan i-check yun. So, kung kayo yung nagdi-D I Y, pwede nyo naman pakialaman. Yan. Pero kung medyo takot kayo sa risk na masira, lalo yung board natin dahil napakamahal, mm, mas maganda ipatingin na lang natin dun sa mga trusted uh, technician natin para makita. Okay, hingi na lang kayo ng diskwento, sa ganun ay medyo makatipid. Yan. Yeah, so, nagbebenta pala kami and nag-i-install kami ng piso wifi, nagsiset up, and marami pang iba. Kung gusto nyo bumili, uh, P M na lang kayo dyan sa aking Facebook, sa page ko, sa Njtech P H. Yan. So, dyan na lang tayo mag-usap. Okay, or sa Facebook ko, sa Marcos Servan, para transparent tayo. Makita niyo yung Facebook ko, andyan. Okay, so hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood ng ating video. Kung hindi pa nakasubscribe, click nyo yung subscribe button and notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong upload natin ng video. Okay, thank you guys and God bless.